Magandang araw po sa inyo lahat, mga kababayan ko, mga sundalo. Alam nyo, noon pa man, sa panahon ni uh, Pangulong Duterte, twenty eighteen, inuna po namin ni dating Pangulong Duterte na idoble po ang sahod ninyo. At uh, sa tulong po ni General Esperon, na isa sa mga nagsulong niya noong panahon na yon, naintindihan po namin ang trabaho ng isang sundalo. Kaya parati ko po kayong ipaglalaban bilang inyong Vice Chairman po ng Senate Committee on National Defense. So, ipaglalaban ko po kayo parati. At uh, asahan nyo, bukas ang aking opisina po para sa inyo. So, ako po'y nagpapasalamat sa, sa mga sundalo natin, uniform personnel, sa inyong uh, walang sawa at walang kapagurang serbisyo sa Pilipino. At ipaglalaban ko po kayo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo po sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. So sa mga sundalo, maraming salamat po sa inyo. Tandaan ninyo, mahal na mahal namin kayo ni dating Pangulong Duterte.